Magandang araw at magandang buhay, lalong-lalo na sa ating MGA minamahal na MGA Senior Citizens. Sa araw na ito, MGA Lolo at Lola ay may dala-dala kong magandang balita na mangyayari sa September 2nd, 2025. At yon sa lahat ng ating MGA minamahal na MGA Senior Citizens Social Pension Payout Schedule, September 2nd, 2025. Aing alamin ang kumpletong detalye sa balitang ito. Ang malalaman mo na MGA content ng aking vlog ngayon ay una, ang MGA lugar kung saan may magaganap na payout sa social pension for indigent senior citizens. Pangalawa, ano ba ang oras ng inyong payout? Pangatlo, saan po ang PAT venue? Pang-apat, ano ba ang kumpletong requirements na dapat dalhin? Panglima, MGA dagdag paalala patungkol po sa inyo pong payout. Lahat po ng yan ay ilalagay at mapapakinggan po ninyo dito. At yun po sa lahat nating MGA lola at lola. Inaanyayahan ko po kayo na tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo ng sagayon. Makuha mo ang punto ng video kong ito. At kung ikaw ay bago PA lang sa aking YouTube channel at gusto mo ang ganitong content na pinag-uusap palagi ang payout ng ating citizens, ang benepisyo ng ating MGA Senior Citizens. Update ng ating MGA Senior Citizens ay isubscribe mo na ang aking YouTube channel dahil araw-araw po ako nag-a-upload ng MGA content na ganyan para po ipaalam sa ating MGA minamahal na MGA Senior Citizens. At kung nais mo na maging updated, kada upload ko ay notify ka, I just click the notification bell para sa gayon malaman mo kung ano na yung update sa MGA vlogs na ginagawa ko. At sa puntong ito, hindi na natin papatagalin PA ang oras na pag-uusapan ang bagay na ito. Ang una sa ating listahan ay ang Barangay Old Bulat. Ang inyo pong payout ay magaganap po sa September 2nd, 2025 sa Barangay Old Bulatukan Covered Court. Ang pangalawa po natin sa ating listahan ay ang Barangay Salamanca. Sa September 2nd, 2025 ay meron pong magaganap na payout sa Barangay Salamanca Covered Court. 8 hour po ng umaga ang inyo pong payout. Ang kasunod po diyan ay ang Cebu City sa munisipalidad ng Dumanjug sa September 2nd, 2025. Tagger po ang inyo pong payout sa Tubod, Duguan Gymnasium ang inyo pong payout venue. Kanina lang may nagtatanong sa akin patungkol po sa payout ng Cagayan. And ngayon po ang sagot ay nakita ko na.
Sa Barangay Gamad, Iguig, Cagayan sa September 2nd, 2025. Meron po kayong magaganap na payout sa siping po ng umaga sa munisipalidad po ng Iguig sa Lanao del Norte. Meron pong magaganap na payout sa September 2nd, 2025 at ang pat venue po ay magaganap sa Nunungan New Government Center, Sindi Bubong Abaga, Nununganungan, LDN. Ngayon naman ay lilipad tayo papuntang GenSan or General Santos City dahil sa September 2nd hanggang 4, meron pong magaganap na payout sa inyo pong MGA barangay na may total of 15,718 beneficiaries po na MGA pensioners. Ngayon naman dadako tayo sa Quezon City dahil sa September 2nd, 2025 ay meron pong magaganap na payout at pupunta naman po kayo sa Rice and Garden Quezon City Hall Compound mula 8 Saturn ng umaga hanggang 3 nanograms hapon. Ang kasunod dyan ay ang Office of the Senior Citizens Affair ng Donsol dahil sa September 2nd, 3 and 4, 2025 ay meron pong magaganap na payout kaya check po sa inyong MGA barangay. Sa Barangay Bawing Sigil ng General San City sa September 2nd, 2025, ang inyo pong payout ay magaganap po sa Barangay CGL Gymnasium sa OAN Sarov po ng umaga. Magsisimula po ang inyo pong inaasam na payout sa City of Himamaylan sa probinsya ng Negros Occidental sa September 2nd, 2025. Oo po yung MGA Barangay na magpe-payout. Barangay Aguisan na may 82 pensioners, 8 knocker, hang 1,230 nanograms tanghali sa City Hall. Ground po ang payout venue sa Barangay Mambagaton na may 72 pensioners, Barangay Saraet na may 84 pensioners, Barangay Talaban na may 84 pensioners. Ang oras po ng inyong payout, 8 hanggang 1,230 nanograms. Tanghali sa City Hall Ground sa Barangay Nabalian na may 78 pensioners. Barangay Kabanan, Cabanbanan na may 77 pensioners. Barangay Le, Bacau na may 82 pensioners. Barangay Kabadyangan na may 80 pensioners. Ang inyo pong payout time ATO hang 12:30 nanograms tanghali sa Kabanan Gymnasium. Sa Barangay 1 na may 74 pensioners, Barangay 2 na may 76 pensioners, Barangay 3 na may 89 pensioners, Barangay 4 na may 82 pensioners, Barangay Carabalan na may 73 pensioners, 8S, hang 12, 30 nanograms tanghali sa Barangay Far Gymnasium sa Barangay Karuan na may 92 pensioners, Barangay San Antonio na may 61 pensioners, Barangay Mahalang na may 85 pensioners, hanggang 1200 sadya ng tanghali sa Karuan Covered Court sa Barangay Tuoy na may 81 pensioners, Barangay Suay na may 76 pensioners, Barangay Buenista na may 84 pensioners, 8 na hang 12 nanograms, tanghali sa Swed Court. Ang kasunod diyan ay Barangay Baluan sa September 2nd, 2025, meron pong magaganap na payout sa 8 to bakas ng umaga at sa Barang Balubaluan. Gymnasium po ang inyo pong payout sa Barangay Bula sa September 2nd, 2025. Meron pong magaganap na payout sa Barangay Bula. Gymnasium po ang inyo pong payout venue at pumunta lamang po kayo doon. Kumpletuhin po yung dapat kumpletuhin nang sa gayon ay hindi po kayo pabalik-balik po sa lugar ng Iloilo sa Barangay Zambaludan. Meron pong magaganap na payout sa September 2nd sa 7 hours hanggang 10 hours ng umaga sa Beach Resort Cabanban, Auton, Iloilo City. At yun po ang MGA lugar na mag-payout bukas, September 2nd, 2025. At lahat po ng yon ay totoong mangyayari po. Hindi po iyon gawa-gawa. Baka may magko-comment na naman dito. Fake news yan. Fake news yan. Hindi po ito fake news. Lahat po ito ay may katotohanan. At ayaw ko pong mag-manipulate ng MGA misleading contents. Dito po ay totoo at ayaw ko pong linlangin kayo sa pangungwalan ng views. Hindi po ako ganon. Kaya naman ngayon nalalaman nyo na lahat po ng iyon ay dapat ninyo sundin. Pumunta kayo sa barangay ninyo bukas at bakit sir hindi po nakita namin yung ibang barangay sa amin po? Bakit hindi mo po nabigay? So ang ano dyan, may MGA barangay na nagpo-post sa Blue App or sa online, or yung iba naman, hindi sila nagpo-post sa gym nila mismo, nagpo-post. So may traditional way, may modern way na po. So ang inyong dapat gawin po, pumunta kayo sa pinakamalapit na barangay sa inyo at alamin ang status po ng inyong social pension for senior citizens. And sa gayon, ay meron kayong idea ano na ba ang nangyayari para hindi po kayo blind at maanong tawag dito, mama behind. Okay? So sa puntong po ito, ay ibibigay ko na ang MGA kumpletong detalye ng MGA requirements na dapat niyong dalhin sa social pension payout. Senior citizens or beneficiaro.
Isang malinaw na Xerox ID ng senior citizens na mayroong tatlong orihinal na pirma o thumb mark sa katulad ng ID ng senior citizens. Paalala, pananatihing presentable ang MGA dokumento. Ilagay sa plastic envelope ng iwasang magusot. Huwag bilutin ang MGA papel at siguraduhing pareho ang pirma o thumb mark base sa ID ng senior citizens. Kung authorized representative ng senior citizen o benepisyaryo ang kukuha ng pensyon, isang malinaw na Xerox ID ng senior citizens na mayroong tatlong orihinal na pirma o tumbar sa katulad ng sa ID ng senior citizens. Authorization letter na nagmula sa MSWDO, CSWDO or OSCR na mayroong orihinal na pirma nina MSWDO, OSCR, Senior Citizens Authorized Representative. Isang malinaw na Xerox ng government-issued ID kagaya ng SS, updated PhilHealth ID, updated Barangay ID, UMID Voters ID, updated voter certification, updated police clearance, and authorized representative at lagyan ng tatlong orihinal na pirma o thumb mark katulad ng ipapakitang ID. Paalala, siguraduhin pareho ang lagda o TH mark ng senior citizens, beneficiaryo at authorized representative basis sa kopya ng government-issued ID na pinisinta. Kumpletuhin ang MGA hinihing lagda thumb mark sa authorization letter. Iwasang magusot at huwag bilutin ang MGA dokumento kung namatay na ang benepisyaryo. Isang malinaw na Xerox ID pensioners warranty letter na nagmula sa MSWDO, CSWDO or OSCR na may pirma ni MSWDO, Xerox ng death certificate ng benepisyaryo na mayroong serial number, isang malinaw na Xerox ng government-issued ID kagaya ng SS, updated PhilID, updated Barangay ID, HUMID Voters ID, updated voter certification, updated police clearance ng authorized representative at lagyan ng tatlong orihinal na pirma or TH mark katulad ng ipapakitang ID. Paalala, kumpletuhin ang MGA hinihing lagda o thumb mark sa warranty letter. Iwasang magusot at huwag bilutin ang MGA dokumento. Kung wala ang death certificate, kailangan ng certification mula sa MSWDO, CSWDO na nakasaad ng pagpapatunay na ang benepisaryo ay patay na at kasalukuyang inasikaso ang death certificate. Ito yung mga pwedeng sundin na estratehiya. Ang pagbibigay ng pensyon sa MGA benepisaryo ay per barangay o clustering per barangay upang maiwasan ang pagkakaroon ng maraming pagsasama-samang MGA tao. Gawing sunod-sunod ang pilahanay ng MGA benepisyaryo. Ang pagkakaroon ng pakiusapan sangat lalo't higit ay mas mapadali ang daloy ng pagbibigay na pensyon sa MGA benepisyaryo. Pagdalalahin ng MGA benepisyaryo ng kanyang itim ballpen upang maiwasan ang paghihiram.
Magtalaga ng isang tao staff na maaaring tumulong sa PAYMAS upang mapadali ang pagbibigay ng pensyon sa MGA benepisyaryo. Lagyan ng numero ang zero copy ng ID upang mas mapadali ang paghahanap sa payroll. MGA, paalala, maglaan ng malawak na space para sa pagtadausan ng payout at ng upuan para sa MGA benepisyaryo ng programa. Maglagay ng madaming kopya ng Certification of Same Person sa bawat lamesa na uupuan ng MGA Paymaster at siguraduhin may lagda ito ng MSWDO at CSWDO. I-check ang MGA lagda o pirma sa MGA dokumento kung orihinal o kumpleto. Dagdag paalala dahil puso na po or lag na po sa atin ng MPOX. Ang dapat pong gawin ng ating MGA senior citizens ay magsuot po ng face mask, madala po ng alcohol at magdala po ng assistant at sumunod po sa lituntunin ng payout sa inyo pong lugar. Huwag pong pumunta kung hindi nyo po schedule dahil hindi po kayo makikater niyan at paki-ready po at paki-complete ng inyong MGA requirements nang sa gayon hindi na po kayo paulit-ulit na mag-process. At ako po ito si Rel Mendoza Tanyo, nagpapasalamat ng lubos sa lahat po ng MGA sumusuporta at nanonood ng aking MGA vlogs. At sa susunod po na MGA vlog ko ay ipapaalam ko kung ano yung MGA update sa MGA payout ninyo. Salamat po sa walang sawang pagpanood ng aking MGA vlogs at hanggang sa muli.